Idol, pabor ka bang alisin ang bayad ng test paper sa mga estudyante tuwing may exam?
Kung ako patatanungin, ma'am, payag ako, ma'am, dahil menos gastos sa
Pabor po ako dyan, sa tanggalin ang pagbabayad ng test paper sa mga estudyante. Kasi para din sa akin na magulang, oh, wala din akong pang ano sa kanila, pangbayad. Baon.
Is okay lang naman sa amin na may bayad kasi sa mga, parang bayad na rin po yun sa mga print, ganun sa bond paper na gagamitin. Kaya okay lang po sa akin na may bayad po yung mga test paper.
Pabor po ako na alisin po yung pagbayad sa test paper po kasi malaking tulong din po yung binabayad na yon kung sakali pangdagdag din po sa pangbaon or gastusin sa mga ibang requirements.
Siyempre naman po, pabor na pabor po ako kasi siyempre para makabawas rin sa mga gastusin ng mga estudyante sa school. Kasi alam ko naman na may pondo naman ang ating eskwelahan para i-provide ang mga test paper.